Yung kasama natin si Maclean.
Yung huli lang.
O nga, yung linggo. Walas ka sa ano eh, doon na sa dulo.
Abu.
Sa isang linggo pa po.
Sa tawiran eh.
Abu.
Isang linggo pa po yun.
Abu.
Nung ano di pagtas, nung 18.
Ah.
Abu.
O pagkagaling namin sa Himlayan. Oh!
Ayaw nga po, para hindi tayo
Walas eh. Bumubo ka ng laway.
Hey! Wag. Abu.
magaganon po yan para nagsalita yung pinapaloko niya pa. Hindi pa, bukod pa yung pinapaloko niya.
Ah!
Asan ba mo niyan?
Nakata.
Hoy, ayun na yun.
Abu. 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 O, isa pa, isa pa.
Wa, wa.
Pakita mo kay Lola, pakita mo.
Nakita ko na yan.
Oh, pangit oh.
Bakit maglalaki?
Hindi pa nga po yung nagsasalita yung wa, wa.
<laughs>
Talagang pinapaloko niya.
Hoy! Tumatalsik eh.
Ayan. Abu.
Ganun ko. <laughs>
Nanay. Abu. Abu.
Nakakadiri naman yung laro mo eh.
Abu.
Talaga ikaw.
Abu.
Oh!
Ay. Opo, opo.
Tama na?
Isa pa, isa pa. Abu. Di na tayo.
Talaga nananadya eh.
Ayun oh.
Abu.
Hoy!
<laughs>
Tama na nga yan. Kakadiri naman yung laro mo yan. Tumatalsik eh oh.
Walas.
Ayun, natin oh.
Tulo na.
Pag nako. Paplasteran ko yung labi mo. <laughs>
Something.
Habo. Talagang
Saan ba kayo magpapagupit?
kumuha ka nga ng plaster at
Doon ka tumingin ng patatas sa ano?
suplete, long tone, o bahista.
Yung sa City Oil, ha? Umuulan eh, abot sa paa ko eh.
Doon ka kay Lolo.
<laughs> Oh, wow.
Tignan mo, pati kilay may laway, oh.
Tama na, anak na. Baka mawalan ka ng hangin.
Oh, mamaya gutom ka na naman.
Hindi, idapa mo nga kung kaya pa niyang nakaganon.
Alin ba?
Yung magpapaloko, yung brrr. Idapa mo nga, sige, tingnan ko kung kaya. Oh, sige nga, tingnan ko. Mahirapan din ang ano niyan eh, tiyan eh.
Labo.
Sige. Hindi na. Mahirapan na ang tiyan yan eh. Ano? Para matigil, gaganyanin mo ako. Ano?
Oh, sige. Hindi mo na kaya ngayon yan. <laughs> Ah,
Ikaw nga.
Pahirap mo laway. Hindi na kaya. Wala na siya pwersa noon eh.
Ano kaya?
Oh. Ano? Hindi, iba yung nakaupo. Ayan eh, may pwersa na yung suho niya eh. Aha, hindi na kaya. O, ano?
Ayan na si
Ayaw na.
Ano?
CJ7. CJ7!
Ano? Hindi mo na kaya, no?
Pagtabihin mo, yung CJ7 tsaka siya.
Kasi ate may CJ7 na stop toy eh. <laughs> Paurong. Paurong tayo ah.
Oh.